Electric fan mga kabaliko, ayun, makikita mo na. Ah, di ba? Ayun. <laughs> Ah, tirik-tirik pan.
Tinatawag na terek-terek pan. Oh.
Oh, nakikita. So what's up mga kapaliko, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So nandito nga pala kami ngayon sa Tanay Rizal, kasama ko syempre aking kabro, Bro Chid.
Shout out.
Ayan, tsaka syempre si Sis Mel.
Hello!
<laughs> At syempre si Master. Ayan. So papunta kami ngayon ng windmill. Makikipaglaro kami doon sa higanting electric pan nila. Ayan, so abangan nyo kami doon mga kabaliko.
Ano lang yung motor.
Motor. Mm.
O, panta sa ano?
O, tayo
Yung beach na yan.
Quezon.
Uh,
mahilig ka sa mga ano talaga, ano?
So ayan na yung mga malalaking electric pan mga kabaliko. Ayan, makikita mo na.
Electric pan.
Ah, di ba? Ayan. <laughs> Ah, tirik-tirik pan.
tinatawag na terek-terek pan. Oh.
Oh, nakikita nyo na, di ba? Uh, ha? Oh, ha, ha. So ayan. Sponsor.
Pamani, ano mo na, post mo na.
Ganda-ganda, oh. Ganda-ganda ng view. Oh, di ba? Sarap mag-overlooking. Lahat na makikita nyo, sa kanila yan. <laughs>
<laughs> Hindi akin yan.
Hindi akin yan.
Ang lahat, ah.
<laughs> Lahat na natatanaw nyo, hindi akin yan. <laughs>
Buti may tubig ilaw dito, no?
Ay, ilo, ilo na nga yan. Ayan, yan.
Mamaya pag ano dyan tayo kain.
Amin yan dyan.
Yun na.
Ah, wow, wowie. Diba? Kita na yung karagatan namin. Ah, akin na naman ulit yan, bro.
No.
Uh,
Akin na naman yan, karagatan.
Wala kang kahati dyan, bro.
Uh, wala kahati. Subukan lang nila.
ayan, oh. Libre lang pala yun. <laughs>
Pa-picture?
Ah, hindi na siguro.
Ayan, so nakikita nyo na yung mga kabaliko, ano.
Hindi na ako balik to.
Ah, di ba? Ang lalaki ng mga electric pan dito sa Pililla.
Wala talaga akong ticket.
Ayan. Ah, di ba? So pangatlong balik na natin dito mga kabaliko, at syempre iba na naman yung mga kasama natin, yung mga kasama ko, yung mga kapatid ko sa Guardians, syempre si Bro Ched, ayan, poging pogi, ayan, Sis Mel na nilalamig na. <laughs> At syempre Master.
Yes!
Oh, di ba yan oh? Oh, ha?
Sa Bukuran pala, ano, Jen?
Oh, ayan, gaganda na. Ayan, pasilip muna
Ano daw?
Bukuran, Buko,
yan.
Para
Ah, pasilip lang muna sa kagandahan ng view rito sa Tanay.
Bukuran. ILONGGO.
barangay yata yan eh.
Ayan, diba?
Oo.
Bro, anong anong banwa kasi?
Ang daming puno. Kado din pala rito kasi daming nagra-rides dito.
Iloilo.
Tingnan nyo, ayan oh.
Pero Pototan ba yun ah?
Ah, Pototan.
Ah, di ba?